Namamasa, oh. Kita mo, nakita mo yan?
Ikaw ganda-gandahan ka na naman.
Sabi sa'yo, dapat mukha! Dapat mukha!
Ayaw mo nga mo! Matanda ka naman sa akin!
Huwag yung kamay, kasi nakikita eh. Dapat mukha.
Marami nagkakagusto sa akin.
Pang YouTube ba? Pang YouTube.
Ayan mo, kasi nagpabaliktad ng mata!
Yan, gusto yung content.
Uy, may nag-away! May nag-away!
Oy!
Ano yun? Ano masasabi mo?
Tangina mo ha! Mami! Mami! Nagpabaliktad na balik mata, oh! Ang haba!
Sino si Richard?
Alam mo, kapatid, Ingitera to, Ingitera, Ingitera.
Hayop ka! Ingitera, Ingitera.
Mami, mas matanda siya sa akin.
Pero mag-reply kasi.
Ingitera, mas maganda ka sa kanya. Kalasing ako kasi. Sino nga?
Kasi ako kaya.
Oh! Ayaw mo na.
Ay!
Huwag kang magre-reply.
Hayden ko! Oh, Hayden ko!
Mami! Mami! This is for you.
<laughs>
Ay, wala nang tuktok. Wala ka ba?
Oy! Tinatry ako ni...
Oh, ayan ah. Parang kasama ka rin dito ah.
Okay. Eto, tinatry ako ni Mickey.
Mami, hindi ka na namin invite kasi pambagets to.
Mami, alam mo, ang saya-saya namin pag wala ka.
Mami! Mami, magpabook ka na! Tomorrow, 8 to 8 ka malamang. Ay, kaya mo, di ka na pababalikin yan.
Ay, inom!
Mami, bukas flight na namin lahat. Sagot mo ka, dalawa laki-laki mo.
Ayaw mo inom?
Hayang.
Inom mo!
Nagkasunod na yan sa akin mo.
Dalawa, regular at express.
Ay! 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 I would like to say hi to Richard. Ay! Ay! Sino yun? Sino yun? Yung jowa ko.
Kasama naman oh.
Ay!
Be, ano problema mo, be?
Aray ko, ano ba?
Wala na ako sustento.
Ano problema niyo?
Nagkamali ako ng text sa jowa ko.
Public apology ka.
Kasi meron akong lalaki sa Pinas.
Ay,
Putang ina. Magpa-public apology lang po ako. Nagkamali po ako ng send. Wrong send, wrong send. Mami, gaganti kita rito, mami, oh. Mami, wala na ako sustento. Sustentuhan mo na ako, ah. Danny pala pangalan ng jowa ko, hindi Richard. Sorry. Mami, magpasensya mo na to, mami, oh. Pasmado yung bunganga, oh.
alam mo ba? Alam mo ba, pinaghirapan namin ang ibinili nito? Oo nga!
Oy, oy, baka mapitawan mo yung pambasa nila.
Sino na nasa express?
Hayden ko! Oy, oy, Hayden ko, Hayden ko.
Walang basahan.
Tol, tangina mo.
Ano, sige na ako daw si Hayden.
Ayaw si Hayden ko, oh. Si Katrina Halili.
Ate Beth, napaka-unfair mo. Halika rito, halika, halika. Napaka-unfair mo. Lahat kami na
Kakasuka! Ah!
Mami, mami.
Ito si Katrina.
Tangina yung mga anak mo, mami, nagwawala. Go, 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 go! Hayden! Ay, si Meta ko! Ay! Ay!
Be,
Hindi Katrina Halili, hindi Maricar Reyes. Talaga ng pangarap mo. Oo naman.
Hoy, saan ka pupunta?
Kami!
Magbabay muna kayo sandali.
Hayop kayo, may banda!
Ito!
May check! Hoy!
Ito ang dapat mong uwian, Mami. Ito.
Tangina mo, may checking!
Tangina mo, may permit ka, may bansa ka pa. Mami!
Bakla, kinabahan ako.
Mami! Mami, we have to go. May checking dito, may checking.
Sabi ko, <laughs>
Ay! Ate, sinawag kita.
I love you. May checking!
Jay, pinapalabas na ba yan? Oo, kumain ka muna. Mickey, kain.
ayan, mga kurimaw. Tropang tipaklong.
Mami! Wala na.
Ayan na, stop na to, stop na to.
Mami, si Burat!
Careless Whisper muna, Careless Whisper.
Mami, si Burat!